Alam nyo ba kung saan ito? Long weekend kaya nakagala na naman tayo. May napanood kaming video na may sumisikat daw na Seven Lakes sa may Laguna, kaya isa doon ang pinuntahan namin. Malapalawan daw ang ganda nito at saktong-sakto sa mga mahilig sa nature trip. From Rizal nag-drive kami papuntang Nagcarlan. Madadaanan nyo ang Lumban at Pagsanjan pero ang pupuntahan talaga natin ay ang San Pablo, Laguna. Dahil nandun ang dalawa sa sinasabi nilang Seven Lakes. Ito ang Yambo Lake at Pandin Lake. Sa Pandin kami nagpunta para maiba naman doon sa video. Update ko na din kayo sa price nila. Mula sa kanto may mga tricycle na susundo sa inyo, thirty pesos ang isa. Tapos three hundred fifty naman sa balsa. Kung gusto nyo naman na may pagkain na, five hundred naman ang isang tao. May kasama na itong ulam at kanin, inihaw na isda, hipon at pako. Pero kami dahil may dala kaming sariling pagkain, three hundred fifty na lang ang isa, at nagpaihaw na lang kami ng dala naming isda. Pupwede ka ring magpapitas ng buko, fifty pesos naman ang isa. Pahila ng tali ang diskarte nila dito, may point to point sila na pupuntahan, makakasalubong mo yung mga pabalik na. Dalawang oras nga lang pala ang allotted time kada balsa, pero sabi ni Manong depende na rin daw yon sa dami ng turista. May mga ibang lahi din daw na pumupunta lang dito para matulog, sobrang ganda kasi at tahimik ng lugar kaya nakakawala ng stress. Di na namin pinatagal pa kaya nagtalunan na din kami. Ang lamig ng tubig. Galing daw ito sa bukal kaya malinis talaga.
Pwede ka rin palang magpakain at mamingwit ng isda dito. Kita nyo pamangkin ko kasama ang lolo niya. Enjoy sa pag-antay kung may makukuhang isda. Inakyat din namin yung bundok para makita ang Yambo Lake pero di na namin na videohan, pare-parehas kasing mga basa. Kung i-rate ko ito, nasa eight over ten ang gala namin na ito. Kung gusto nyo ng kakaibang experience at sawa na kayo sa mga beach, try nyo naman ito, Pandin Lake of San Pablo, Laguna. Yun lang, sa susunod ulit naming gala.